No? So, i-share niyo. Oh. Gipadalan ko sumon, no? Sa taga DSWD. No? Atubangon nato ni para maklaro gyud ni nga kita nagreklamo di nato niya tubangon, ibig sabihin nga nagpapiki-piki ra ta. So, kung di nato niya tubangon, ibig sabihin ani nga bakak ang ato ang gi Kipo sa video nga nangatag sila baho nga bugas. So, may ngadlaw di ay no, gipadalan tag sumon, no. Sumon ni gikan sa ano ni gikan? O gikan sa barangay, no? Pero nagreklamo lang ta nga unsay kuan gisumunan ta. Ingon na ta mga pobre, kaya talokohon, no? O, padalan tag sumon. Ya, tanaw na to.
Ha?
Sagday lang, sagday lang. Ay, sagday lang.
Sa barangay man
Di, mo pirma ako, pero video na to yan. Be. Mo pirma ako, pero video na to. Okay, padalang kog sumo, no, mo na nagdala oh.
Kung mo pirma ka, pirma lang. Ayaw na pagko.
O tanaw mo, okay, padalang kog sumo. Gumika na tong gareklamo nako nga bugas, no? Mo na nakadaot sa tuwa. Pag pobre ta, kaya tatamakan, kaya tapakan unog tae. Pero pag dato gani dili madutlan og mga unsay mga kaso, di ba? O dara nagko ano? Dara nagdalag sumo, no? O mo na. Sumon. O. Karon gipangutan ako, papirmahon daw ko. Pupirma ko pero bidyuhan ako, di ba? Para makita sa mga katawan ug unsay gireklamo nato. Ang buot manggod pasabot karon sa mga gobyerno, dili ta nga mo reklamo bisag unsaon na lang ta. No? Pero oh, pero ang problema na kita mga pobre kaya ta isisi no, nay kon dire nay so.
Mo pirma na di. Pirma ka ba
Oh.
Kami ginasugo lang sa barangay ha. O milabot ana.
Oh. Ang bugas napakaroon ng bugas, no? Sa mga tao dire, kadali lang ha. Sa mga tao dire nga nakakaon, pangutan nato. Wala na dapig-dapig. Oh.
Okay na
Be, abe, pirmahan ko be. Abe, pirmahan ko yan. O, pirmahan na to, pirmahan na to. Ato bangon nato na. Kay padi tamandan mga pobre ta. Kaya ta kuno na na.
Nasa ini.
Picture
Isa isa. Ang ulak lak i-comment lang sini kay.
Sila, receive na.
Hey.
Receive na ka mo ba? Tapos na naman yung picture.
Ina siya kabangan ako saan?
Receive lang.
Tanawa, pirmahan na to ha. Ato bangon na to ni.
Sige.
Ay, dapat pirma.
Pwede, pwede ka receive.
Ano yan? So, mong gani.
Oh, tanawa, pirmahan na. Ato bangon na
Eh, imo ning isa, imo ning isa oh. Yan, pwede mo yang kuang picture picturean na.
Oh, isa isa. Ay, abi na ballpen be. Nasa gini may pirma.
Dili na. Oh, ikaw bala ka.
Oh, pirma na to kabasig makuha ni.
Sige, sige.
Oh.
Mama ko na yung mga bilin.
Duha ka papel, pirma na to.
Tapos si reklamo ko siya, nasa pa ako yung kabutang na mo.
Di pa pila-pila pangalan ko kay.
Oh.
Kami bay.
So mao ni.
Gisugo, gisugo.
Dili.
Oh, way problema sa inyo, mga boss.
Yan saan?
Way problema sa inyo, mga boss, kay gisugo ra mo.
Gisugo ra mi.
Oh, way problema sa inyo kay nanarabaho ra ta. Oh, trabahante ra ta, masugo-sugo ra ta. Oh, so, oh. Padalan tag sumon, oh, ba sumon.
Di kita ako na pangalan ko sa inyo kabutangan eh.
Oh. No?
Oh.
Oh, Klaro kaayo, no?
Tarawa, tarawa, tarawa. Klaro rin pangalan ko yung kabutang.
Sige. Oh, no. Oh, klaro kaayo gipadalan tag sumon.
Tapos ang
Kay kitang mga pobre, padalan tag sumon kay kaya ta masulod sa bilangguan kung mareklamo ta kung sa tinuod. No, daran sumon gikan sa barangay. Oh.
Tapos
Gobyerno ni, gobyerno. Karon ni atubangon nato ni. Ug unsay ang ipasaka sa tuwa nga kaso ug dili ta makabayad. Bilanggo ta. Pero nangawat og mailon, wa pa na bilanggo, no? So, i-share niyo. Oh. Gipadalan ko og sumon, no? Sa taga DSWD. No? Atubangon nato ni para maklaro gyud ni nga kita nagreklamo. Di nato ni atubangon, ibig sabihin nga nagpapiki-piki ra ta. So, kung di nato niya tubangon, ibig sabihin ani nga bakak ang ato ang gi Kipo sa video nga nangatag sila baho nga bugas. So daghan kay mga nakakaon diri sa tuwang lugar nga pwede nato mapangutana oh. Kana sila oh, mga nakakaon na sila, o mga testigos na oh. Oh, kana sila oh. Mo istorya na sila tinuod. Oh, naa diri ang sumon gidala sa tuwa karong adlaw. Oh. Atubangon nato ni kay manghanad na sila. Manghanad na sila no. Kay kakit ang mga pobre kaya ta pakaunon og tae. Kaya tatamakan sa tuwang liog kay wa man tay mahimo. Pero pag mga dato gani, pila-pila ang gipampatay. Halos moabot og tag 200 ka pieces ang gipatay. Wala gidutlan sa kaso kay nganuman. Kwartahan. Unsa ang gipamtang ng gobyerno? Kung nganong gipamtang man ang balaod? Ha? Unsa diyan ang kaso nay pabor-pabor na. O share ni nga video o. Atubangon nato ni. Kay para pagkatubang nato ani dalahon nato tong bugas nga sobra nga atong gikaunan, di ba?
Girak pa nga
Oh. Oh.
Amo yung
Diba? So, og di nato ni tibangon, atubangon maulog man tag bakako na makakta, nagpustag bakak. Naa pa ang bugas didto, nig atubang na ako dito sa barangay, bitbito na ako tong bugas. So marate, share niyo, share ni kay grabe ang mga gobyerno karon pagkaabusado kaayo. Basta pobre da, grabe abusaran gyud da. No. I-share ninyo ni, puta. May adlaw di ay no sa mga lahat ng nagtanaw sa akong video. So nako shout out di ay sa amo ang relief no. Ah. Kamong mga DSWD, kung nag-relief man galing mo, kanang nindot pod nga bugas. Mag-relief man tuod mo pero mura na magbato, oh. Oh.
Sa naman ning inyong bisag wala pa tayo sakit, magkasakit na lang ta. Gumikan aning inyong relief astang quality ha. No? Og relief man galing mo ingunani may pagwala magantos na lang may karlan kamuti saging. Tanawa gahapon nadawat namo ni. <clears throat> Ini kagabi among gilungagan. Karon nagkasakit akong tiyan ug naa pay mga bata nga nagkasakit ang tiyan gumikan aning bugasan ni. Akong pangutana sa inyo, kanus-a pa man ni nga bugas ninyo gitago? Pila pa katuig ni ninyo gitago? Karon giapsan mig trahedya dire. Pila pa one week ago ang niagi among ang trahedya dire sa moa. Girilipan man ninyo og NFA nga bugas. May pagwala naunsa mo. Bisag wala pa may sakit, magkasakit na noon may. Kay nanghatag mo aning bugas nga astang bahua. Baliktar na to ang sitwasyon. Kamukhaw na ni unsay bation ninyo. Oh. Og napay kauban na ni nga mga kape nga naa sa sulod sa karton nga naay nangape. Giabrihan niya ang kape, gibutang niya sa baso, gibutang niya init tubig. Pagkahuman, ning lutaw ang mga ulod. Di kung di mo motuo, bisa pag atuo nato tong babae nga nakatimplag ulod. Karon dayon. So daghang kay salamat sa mga nasakitan og tiyan aning bugasan ni. No? May pagwala, magantos na lang mig, way kaunay, hinom na lang mig tubig buntag udto hapon. Pila pa katuig ninyo ni gitago sa budiga? Ha? Tubagan niyo akong pangutana, mga DSWD o mga gobyerno diha o ikaw presidente. Asa nini mo nga budiga gitago ug pila pa katuig nimo ni gitago? Karon imong ipakaon sa mga tao bisag wala pa may sakit, magkasakit na lang mi gumikan aning bugasan ni nga astang bahua. Baho pa sa tanang baho, baho pa sa tae. Unsa di ay mo? Sumara to, daghang salamat.